Sa gitna ng mabilis na pagbabago sa mundo, nananatili ang ating misyon, ang ibahagi ang mensahe ng hindi nagmamaliw na pag-ibig ni Hesukristo para sa lahat. Hatid sa inyo ang pinakabagong kaganapan sa gawain ng Far East Broadcasting Company Philippines. Tampok din ang mga kwento ng totoong buhay na binago ng Diyos. Narito si Dan Andrew Cura sa The President's Report.
Sa gitna ng pandemya, may iba pang mga suliranin ang kasalukuyang nararanasan sa buong daigdig. Kaya po ngayon, sa pagsisimula ng Setyembre, panibagong buwan, abay maglaan tayo ng isang sandali upang pakinggan ang mga kwento na magpapalakas po sa ating loob at hihikayat sa atin na lumapit sa Diyos sa panalangin. Ako po ang inyong kaibigan, si Dan Andrew, para sa The President's Report. Sa kabila ng pagbabakuna at community quarantine, abay tumataas pa rin ang mga naitalang kaso ng COVID-19 bawat araw. Ayon nga sa World Health Organization, maraming nakararanas ngayon ng tinatawag na pandemic fatigue o yung kawalan ng gana sa pagsunod sa mga hakbangin upang maiwasan ang COVID-19 dahil sa tagal na ng panahon ng krisis na ito. Sa ibang bahagi naman ng mundo, maraming mga tao ang naghihirap dahil sa iba pang mga banta ng buhay tulad na lang ng natural na mga sakuna at mas nakalulungkot pa ang mga giyera at kaguluhan sa politika. Maraming tao ang nagtatanong, bakit nga ba pinapayagan ng Diyos na magpatuloy ang paghihirap sa mundong ito? Nais kong ibahagi sa inyo ang gawain ng FEBC International na maaaring makatulong upang bigyang kasagutan ang katanungang ito. Kamakailan lamang ay iniulat ng United Nations Office for the Coordination of Humanitarian Affairs o UNOCHA na ang Timog Silangang Asya ngayon ang may pinakamataas na bilang ng mga namatay sa COVID-19 dahil na lang sa pagkalat ng Delta variant at sa hindi patas na pagbabahabahagi ng mga bakuna sa buong mundo. Balot ng takot at pangamba ang mga tao dahil na lang sa epekto ng virus. Gayunpaman, ginagamit ng Panginoon ang mga programa ng FEBC upang palakasin ang loob ng mga nakikinig. Naaabot ng mga programang ito ang ating mga kapatid sa Timog Silangang Asya sa pamamagitan ng ating shortwave broadcast facilities mula dito sa Pilipinas. Narito ang ilan sa mga mensahe mula sa mga tagapakinig natin sa Thailand at Cambodia.
Salamat sa inyong pananalangin para sa aking kalusugan. Sa gitna ng iba't ibang sitwasyon na dulot ng pandemya, ang lahat ng tao ay natatakot. Nagpapasalamat ako sa Diyos na sa tuwing pinangungunahan ako ng takot, pinapaalalahanan niya akong umasa sa kanyang salita at manalangin sa Kanya. Dahil dito, siya nagiging una sa aking puso. Itinataas ko sa Kanya ang aking mga pangamba. Ang Diyos ay laging may napapanahong sagot, nakikinig siya sa aking mga kahilingan. Nawala agad ang aking takot at pagkabalisa, gumaan ang loob ko.
Lumalakas ang loob ko dahil sa inyong programa. Bilang isang balo, marami akong hinaharap na pagsubok sa buhay. Ang pakikinig sa salita ng Diyos ay nagdudulot ng kapayapaan sa aking puso. Mas ramdam ko ang pagpapala niya ngayong panahon ng COVID-19.
Ang mundo ay dumaranas ng pagdurusa dahil ang mga tao ay hiwalay pa rin sa Diyos. Minsan ang ating mga maling desisyon sa buhay ay nakapagdudulot din ng pasanin para sa atin. Ngunit sa ating pagdurusa ay pinapaalalahanan naman tayo na ang pag-ibig ng Diyos ay laging naroroon. Inaanyayahan niya tayo na magpahinga at isangguni ang ating mga alalahanin sa Kanya. Nagbibigay siya ng kapayapaan sa gitna ng ingay at kaguluhan sa mundo. Pinatitibay niya rin ang ating pananampalataya upang ating malampasan ang mga pagsubok na pinagdaraanan. Sa puntong ito ng ating programa, inaanyayahan kita na manalangin. Ipanalangin natin ang milyong-milyong mga tao sa buong mundo at dito sa Pilipinas na nakikipaglaban sa COVID-19 at iba pang mga karamdaman. Naway ipagkaloob ng Panginoon ang kagalingan at kanilang mga pangangailangang medikal. Naway humugot sila ng lakas mula sa Panginoon upang mapagtagumpayan nila ang pisikal na sakit at pagkabalisa. Patuloy rin tayong manalangin para sa lahat ng mga frontliners. Sila po ang ating mga bagong bayani sa modernong panahon na patuloy na nagbibigay ng napakahalagang mga serbisyo sa iba't ibang mga larangan ng trabaho sa kabila ng peligro sa sarili nilang buhay ng COVID-19. Ipanalangin din natin na ang pagbabakuna ay makatulong upang mabawasan ang bilang ng mga nauospital at siyempre ang mga namamatay dahil sa COVID-19. Manalangin tayo para sa mga bansa na dumaranas ng mga sakuna tulad ng bagyo at mga sunog o yung mga wildfires. Gayon din ang mga lugar kung saan may armadong labanan. Ipanalangin din po natin ang habag ng Diyos sa bayan ng Afghanistan. Naway ipagkaloob ng Diyos ang kanyang kaaliwan at kapayapaan na higit sa ating mauunawaan. Idalangin din natin na ang mga programa ng FEBC ay patuloy na umabot sa mga tao at makapagbigay sila ng karampatang tulong sa mga panahong ito.
Nagpapasalamat kami sa Diyos sa panahong ito. Maraming mga paraan upang makaabot ang ating broadcast sa maraming tao kahit sa mga lugar kung saan hindi makakapunta ang misyonero. Tulad na lang ng mga COVID isolation facilities, mga liblib na nayon, o kahit na sa mga lugar na nasa ilalim ng hidwaan. Sa pamamagitan ng radyo, TV, social media, o kahit sa mga recorded na programs na nasa trompa, nasa loudspeaker, maririnig ng mga tao ang mabuting balita ni Hesukristo. Maraming nakararanas ng pagbabago sa kanilang buhay sa tulong na rin ng mga taong nananalangin para sa kanila. Mangyaring ipanalangin din po natin ang ating mga broadcasters, ang staff, mga pinuno at kaagapay ng FEBC. Yaong gumagawa ng mga pang-araw-araw na mga programa sa radyo, yaong mga nakikipag-ugnayan sa mga tao online at sa mga lumalabas sa mga pamayanan upang makapagbahagi ng tulong, mga portable missionary radios at iba pang mga pangangailangan. Naway mapuspos ng banal na Espiritu ang bawat manggagawa, hindi lamang upang ibahagi ang Ebanghelyo, ngunit upang maisabuhay ang kanilang pananampalataya kay Kristo Jesus. Sa ating pagtatapos, nais ko pong ibahagi ang paalala sa atin ng Unang Pedro, Kabanatang 5, talatang 8 hanggang 10. Maging handa kayo at magbantay. Ang diablo, ang kaaway ninyo, ay parang leyong umaatungal at aali-aligid na naghahanap ng masisila. Huwag kayong matatakot sa kanya at magpakatatag kayo sa inyong pananampalataya sa Diyos. Tulad ng alam ninyo, hindi lamang kayo ang nagtitiis ng ganitong kahirapan, kung hindi pati ang inyong mga kapatid sa buong daigdig. Pagkatapos ninyong matiis sa loob ng maikling panahon, ang Diyos na siyang pinanggagalingan ng lahat ng pagpapala, ang siyang magbibigay sa inyo ng kaganapan, katatagan, at lakas ng loob at isang pundasyong di matitinag. Siya ang tumawag sa inyo upang makibahagi kayo sa kanyang walang hanggang kaluwalhatian kasama ni Kristo. Tuwing ikaw ay humaharap sa mga hamon ng buhay, naway panghawakan mo ang mga katiyakang ito mula sa ating Diyos. Maraming salamat po sa inyong pagsama sa akin ngayon. Nais kong imbitahan kayo na kung gusto niyong malaman ang patungkol sa gawain ng Panginoon sa FEBC, ay magbigay ng suporta. Bisitahin po ang ating website sa febc.ph o kumonekta sa Facebook at Instagram at FEBCPH. Muli po ako ang inyong kaibigan, si Dan Andrew, para sa The President's Report. Lagi pong mag-ingat at pagpalain po kayo ng Panginoon.
Inyong napakinggan ang The President's Report. Para sa karagdagang impormasyon ukol sa Far East Broadcasting Company Philippines o maging kaagapay sa panalangin at iba pang mga paraan, bisitahin ang FEBC website, febc.ph, at hanapin ang FEBC Radio sa Facebook. Maraming salamat sa iyong pag-agapay at pagpalain ka ng Panginoon.